Nakaramdam ka na ba ng labis na pagkabalisa? Labis na pagkabalisa, nang magagawa mo lang ay tumingala sa langit at magsabi ng, "Diyos, tulungan mo ako ngayon." Ilang beses mo nang kailangan ng agarang tulong, agarang interbensyon ng Diyos, isang sagot na hindi na makapaghintay pa. Siguro ngayon ay eksaktong araw na iyon. Marahil ay na-click mo ang video na ito dahil ang iyong puso ay sumisigaw ng tulong at hindi mo na alam kung kanino pa dapat lalapitan. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na narinig na ng Diyos ang iyong pag-iyak, bago ka pa man magsimulang manalangin? Na alam niya ang sakit na pilit mong tinatago kahit sa sarili mo? Ang katotohanan ay lahat tayo, sa isang punto ng ating buhay, ay nahaharap sa mga oras ng pagkabalisa. Hindi inaasahang pagkalugi, karamdaman, pagkakautang, pagtataksil, mga gabing walang tulog. Ito ay mga tahimik na laban na ating nilalabanan sa loob, habang sa labas ay patuloy nating sinisikap na ipakita na maayos ang lahat. Ngunit ang Diyos ay nakakakita ng higit sa mga anyo. Sinasaliksik niya ang mga puso, naunawaan niya ang mga buntong hininga, nag-iipon siya ng mga luha, at hindi niya kailanman binabalewala ang isang wasak na puso. Marahil ay dumaraan ka sa isa sa mga yugto kung saan ang lahat ay tila mali ng sabay-sabay. Ang lupa ay nawawala mula sa ilalim ng iyong mga paa. Ang mga panalangin ay tila hindi umabot sa kisame, at ang isang pakiramdam ng pag-abandona ay pumapalit. Dito maraming nawalan ng pag-asa. Ngunit ito rin sa puntong ito na ang tulong ng langit ay maaring magpakita mismo ng mas malakas. Sinabi ni Jesus, "Sa mundo ay magkakaroon kayo ng kapighatian. Ngunit laksan ninyo ang inyong loob, dinaig ko na ang sanlibutan." Hindi niya ipinangako sa amin ang buhay na walang sakit. Ang ipinangako niya ay makakasama natin sa bawat isa sa kanila. At ngayon, narito siya. Saan mo man pinapanood ang video na ito, sa iyong kwarto, sa bus, sa trabaho, o umiyak sa banyo, naabot ng presensya ng Diyos ang mga lugar na hindi maabot ng iba. Nasubukan mo na ang napakaraming solusyon ng tao. Nakipag-usap ka na sa mga tao. Naghanap ka ng mga sagot sa bawat sulok. Ngunit ang tunay na kaginhawahan, ang uri na nakakaantig sa kaluluwa, ay nagmumula lamang sa itaas. Ang iyong pakikibaka ay hindi nakikita. At kahit gaano pa sabihin sa iyo ng mundo na walang paraan, sinasabi sa iyo ng Diyos ngayon, "Ako ang iyong naroroon na tulong sa problema." May tamang panahon para sa lahat. Ngunit may mga pagkakataon na ang Diyos ay nagpasya na kumilos kaagad. May mga sitwasyon kung saan ang langit ay apurahang gumagalaw, dahil alam nito ang gravity ng ating nararanasan. Kung naririnig mo ang mga salitang ito ngayon, unawain mo, hindi ito nagkataon. Tinatawag ka ng Diyos ng malapit. Binuksan niya ang isang pinto kung saan tanging pader lang ang naroon. Maaring nagtataka ka, Ngunit naririnig pa rin ba niya ako? Hindi ba huli na ang lahat? Malinaw ang sagot, naririnig niya. At hindi, hindi pa huli ang lahat. Ang katotohanan na narito ka, nakikinig sa mensaheng ito, ay patunay na gumagawa pa rin ang Diyos sa likod ng mga eksena sa iyong buhay. At ang tulong na lubhang kailangan mo ay maaaring magsimula ngayon, na may taimtim na panalangin, na may bagbag na puso, na may ganap na pagsuko sa kanyang mga kamay. At meron pa. Sa buong video na ito, gagabayan kita sa pamamagitan ng isang malakas na panalangin, na dinasal ng may pananampalataya, na naglalayong tiyak sa mga sandaling tulad nito. Ibabahagi ko rin ang isang makapangyarihang pangako at karanasan sa Biblia na makapagpapabago ng iyong pag-asa. Kaya manatili ka sa akin hanggang sa huli. Huwag hayaang lumipas ang pagkakataong ito. Ang bawat salita dito ay maaring maging instrumento ng Diyos upang baguhin ang iyong realidad. Kung ang mensaheng ito ay umaantig sa iyong puso, samantalahin ang sandaling ito at mag-subscribe sa channel. Sa ganitong paraan, makakatanggap ka ng higit pang mga panalangin tulad nito, araw-araw, diretso sa iyong puso. Iwanan ang iyong gusto kung naniniwala ka na ang Diyos ay kikilos ngayon. Magkomento sa ibaba kung ano ang iyong pinagdadaanan, o isulat lamang ang Amen kung nagtitiwala ka na darating ang tulong ng Panginoon. At pakibahagi ang video na ito sa isang taong nahihirapan din. Minsan ang isang simpleng panalangin ay makapagliligtas ng isang buong buhay. Sa susunod na ilang minuto, sama-sama nating hanapin ang presensya ng Diyos. Ihanda ang iyong sarili sa darating. May pag-asa pa, may lunas pa, may tulong pa rin at nagmumula ito sa itaas. Kapag tayo ay nasa kagipitan, tila bumagal ang oras. Ang mga minuto ay tumatagal, ang tulog ay nawawala, at ang bawat pag-iisip ay nagiging isang mental na labanan na mahirap manalo. Sa ganitong tahimik, minsan malungkot na senaryo na sinusubukan ng kaaway na magtanim ng pagdududa, nakalimutan ka na, walang nagmamalasakit, kahit ang Diyos. Ngunit ito ay mga kasinungalingan, at ngayon ang araw upang harapin sila sa katotohanan. Ang katotohanan ay ang Diyos ay hindi kailanman nawawala. Hindi siya ginagambala, hindi siya nahuhuli, at hindi niya pinapansin. Siya ay naroroon ngayon, matulungin sa bawat pintig ng iyong puso at bawat luhang pilit mong itinatago. Ang iyong sakit ay hindi napapansin sa mata ng Panginoon. May mga pagkakataong nabigo ang mga salita. Sinusubukan mong manalangin, ngunit ang bukol sa iyong lalamunan ay mas malaki kaysa sa anumang pangungusap. At ang tanging magagawa mo ay bumuntong hininga. Ngunit maging ang mga buntong hininga na ito ay naiintindihan ng Diyos bilang panalangin. Sa Roma 8 oras 26 minuto nasusulat na ang banal na Espiritu ay namamagitan para sa atin sa mga daing na napakalalim para sa mga salita, kapag hindi na natin maipahayag ang ating nararamdaman. Isinasalin ng Diyos maging ang katahimikan ng kaluluwa. Ang paghihirap ay may kapangyarihang alisin ang laman sa atin, Ngunit mayroon din itong kapangyarihang muling iposisyon tayo. Ito ay sa ilalim ng bato na napagtanto namin na mayroon lamang isang lugar upang tumingin, pataas. Ito ay kapag ang lahat ng mga pintuan ng tao ay magsisimula na tayo ay magsisimulang hanapin ng may higit na pagkauhaw ang tanging pintuan na hindi nagkukulang, ang presensya ng Diyos. Baka pagod ka nang lumaban, pagod na magdasal at hindi makakita ng mga pagbabago. Ngunit alamin na dahil hindi mo pa nakikita ang sagot, hindi ito nangangahulugan na ang Diyos ay hindi kumikilos. Kadalasan, may ginagawa siya sa loob natin bago niya baguhin ang nasa paligid natin. Minsan ang pinakadakilang tulong ng Diyos ay hindi para iligtas tayo mula sa sakit, ngunit suportahan tayo dito hanggang sa matupad nito ang layunin na kanyang idinisenyo upang pagsilbihan ito. Naalala mo ba ang kwento ni Joseph? Ibinenta ng kanyang sariling mga kapatid, hindi makatarungang ikinulong, nakalimutan sa isang bilangguan. Ito ay mga taon ng pagdurusa, ngunit naroon ang Diyos. Sa katahimikan, marahil, hindi nakikita ng mga mata ng tao, pero present. At sa tamang panahon, nagbago ang lahat. Si Joseph ay hindi lamang pinalaya mula sa bilangguan, ngunit siya ay itinaas sa isang lugar ng karangalan. At lahat ng tila kasawian ay bahagi ng plano ng Diyos na dalhin siya sa kung saan niya kailangan. Dalubhasa ang Diyos sa paggawa ng sakit sa layunin. At maaring ang paghihirap na ito na dumudurog sa iyo ngayon, bukas ay naging patotoo na magpapaangat sa ibang buhay. Huwag hamakin ang iyong sandali ng sakit. Huwag mong hamakin ang iyong pag-iyak. Ang bawat luha mo ay binibilang ng Diyos. At ipinangako niya na papawiin silang lahat. Hindi sa kawalang ingat, ngunit may pag-iingat, may layunin, may pagmamahal. Hindi ka mahina para makaramdam ng pagkabalisa. Tao ka. At ang pagiging tao ay hindi kasalanan. Ang pagkakaiba ay nasa saan ka tatakbo kapag ang lahat ay bumagsak. Ang ilan ay nalulunod sa mga adiksyon, ang iba sa mga pagkagambala. Ngunit ang mga taong piniling tumakbo sa mga bisig ng Ama ay nakakahanap ng kapahingahan, kagalingan, at direksyon. Sa ngayon, maaring kailangan mo lang ng isang bagay, isang hawakan, isang dampi mula sa Diyos, isang sagot na nagdudulot ng kapayapaan, isang presensya na nagpapakalma sa kaguluhan. At narito ang presensyang iyon. Walang distansya sa pagitan ng langit at ng pusong nagdarasal. Hindi mo kailangang maging perpekto, hindi mo kailangang magkaroon ng tamang mga salita. Ang Diyos ay kumikilos sa pamamagitan ng katapatan, hindi sa pamamagitan ng paggana. Ang iyong kawalan ng pag-asa ay maaring ang perpektong setting para sa isang himala. Sa Marcos 5, 12 taon nang nagdurusa ang isang babae sa isang karamdaman.
Ginastos ko na lahat ng meron ako. Hinanap ko lahat ng human resources. Ngunit ang kailangan lang ay isang pagpindot sa laylayan ng balabal ni Jesus, at nagbago ang lahat. 12 taong sakit, gumaling sa isang igla. Alam mo ba kung bakit? Dahil nagkaroon siya ng pananampalataya. Dahil napagdesisyonan niya na kahit pagod siya, kahit mahina siya, kikilos pa rin siya patungo sa tulong ng Diyos. Marahil ay nasa ganoong posisyon ka ngayon. Pagod, walang lakas, ngunit may natitira pang kaunting pananampalataya. Iyon lang ang kailangan mo. Huwag kang susuko. Magpatuloy. Nakikinig si Heaven. Hindi nakakalimutan ng Diyos ang mga pinagdadaanan mo. Siya ay isang ama na sama-sama, kumikilos ng may pagmamahal, at tumutugon sa tamang panahon. At marahil ang oras na iyon ay ngayon. Sa pinakamadilim na sandali, ang liwanag ng Diyos ay nagniningning. Kapag ang lahat ay tila nawala, iyon ay kapag siya ay nagpapakita na siya ay isang dalubhasa sa panimula. Hindi pa tapos ang buhay mo. Hindi pa tapos ang kwento mo. Nagsusulat pa rin ang Diyos ng mga kabanata na hindi mo maisip. At kung ano ang nagpapaiyak sa iyo ngayon ay magiging dahilan ng pasasalamat bukas. Kung naabot mo na ito, ito ay dahil kinikilala ng iyong puso na nangangailangan ito ng isang bagay na mas malaki. At ang isang bagay na ito ay may pangalan, Jesus. Siya ang ating kanlungan, ating lakas, ang ating kasalukuyang tulong sa panahon ng kagipitan. At sa Kanya tayo mag-ugnay ngayon, hindi lamang sa mga salitang kabisado, kundi sa isang tunay na panalangin na nagmumula sa sakit at pag-asa sa parehong oras. Sa susunod na block, sama-sama tayong magdarasal. At hindi ito basta-bastang panalangin. Ito ay isang taimtim na sigaw, mula sa puso, tulad ng isang anak na bumalik sa bahay pagkatapos na maligaw sa daan. Humanda ka. Huminga ng malalim. May magbabago. Ngayon ang sandali ng panloob na katahimikan, ng pagsuko. Ang lahat ng iyong narinig sa ngayon ay inihahanda ang iyong puso para dito. Isang tunay na pakikipagtagpo sa Diyos. Baka hindi ka marunong magdasal. Siguro ang puso mo ay nadurog na halos hindi ka makapagsalita. Ngunit hindi hinihingi ng Diyos ang magagandang salita. Gusto niya ng katotohanan. Gusto niya ang iyong puso kung ano ito, pagod, nalulumbay, namimighati, ngunit taos puso. Ipikit mo ang iyong mga mata kung kaya mo. Huminga ng malalim. Iwanan ang mga distractions sa isang tabi. Ikaw at ang Diyos na ngayon. Panginoon, sa sandaling ito, lumalapit ako sa iyong presensya na may bagbag na puso. Wala ako rito kung nagkataon, at alam ito ng Panginoon. Alam ng Panginoon ang aking sakit, ang aking dalamhati, ang mga gabing walang tulog at ang mga luha na walang nakakita. Sumisigaw ako sa iyo ngayon, aking Diyos, dahil alam kong sa iyo lamang mayroong tunay na tulong. Si Lord lang ang makakaalis sa ganitong sitwasyon na parang walang paraan. Ama, ang aking puso ay nababagabag, at alam kong wala akong lakas upang magpatuloy na mag-isa. Sinubukan kong lutasin ito gamit ang sarili kong mga kamay, Tumingin ako sa napakaraming direksyon, ngunit wala sa kanila ang nagbigay sa akin ng kapayapaan. Kaya ako lumalapit sa iyo, kahit nasasaktan ako, kahit pagod na ako, dahil alam kong ikaw ang Diyos na nagpapagaling, nagpapanumbalik, nagbabago at sumasagot. Tulungan mo ako, Panginoon. Hindi lang sa nakikita ko, pati na rin sa nakatago. Inaabot nito ang mga sugat ng aking kaluluwa, ang mga sakit na dinadala ko sa katahimikan, ang mga takot na nagpaparalisa sa akin. Pumasok ka, Diyos ko, nang may kaloob. Baguhin ang tanawin na nakapaligid sa akin. Buksan ang mga pinto kung saan may mga pader. Magdala ng liwanag kung saan mayroon lamang kadiliman. Nagbibigay ito sa akin ng direksyon, kapayapaan at pag-unawa upang harapin ang anumang kinakaharap ko. Hinihiling ko rin sa iyo, Panginoon, na turuan mo akong magtiwala sa iyo, kahit na hindi ko naiintindihan ang nangyayari. Naway ang aking pananampalataya ay hindi nakasalalay sa mga pangyayari, ngunit sa iyong palagiang presensya. Palakasin mo ang aking espiritu, baguhin mo ang aking lakas tulad ng sa agila. Naway lumabas ako mula sa sandaling ito na may mapayapang puso, na may katiyakan na ang Panginoon ang bahala sa lahat. Ama, ipinagdarasal ko rin ang lahat ng taong nakikinig sa panalangin ito ngayon. Abutin ang bawat isa ng iyong pagmamahal. Sinasagot nito ang daing ng mga pusong nagdadalamhati, nagdudulot ng kagalingan sa may sakit, ginhawa sa nagdadalamhati, pag-asa sa mga desperado. Naway madama ng bawat buhay dito ang iyong presensya sa isang tunay, makapangyarihan at pagbabagong paraan. Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, dahil bago ko pa man matapos ang panalangin ito, kumikilos ka na. Naniniwala ako. Inaangkin ko ang tagumpay, kahit na hindi ko pa nakikita. Dahil ang pananampalataya ay ganito, ito ay pagtitiwala sa hindi nakikita, ito ay nagpapahinga kahit sa gitna ng unos, ito ay paniniwala sa iyong panahon, kahit na ang akin ay sumisigaw ng pagmamadali. Salamat, Diyos. Dahil ang Panginoon ay mabuti. Dahil ang pag-ibig mo ay hindi nagkukulang. Dahil kahit sa pinakamasama kong araw, nananatili ang Panginoon. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat. Ang sakit, ang pagdududa, ang takot, ang hinaharap, lahat ay nasa iyong mga kamay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nanalangin ka kasama ko hanggang dito, alamin na may nagsimula ng magbago. Minsan ang sagot ay hindi dumarating sa ingay, ngunit sa kapayapaan. Isang kapayapaang sumasalakay sa dibdib ng walang paliwanag. Isang katiyakan na narinig ng Diyos, na siya ay nag-iingat at ang tulong ay nailabas na. Maaring hindi mo pa nakikita ang solusyon, ngunit mapapansin mo ang pagkakaiba sa iyong sarili. Mapapansin mo na hindi ka gaanong mabigat, hindi gaanong desperado. Ito ang Diyos sa trabaho. Nagsisimula ito sa loob palabas. At ang nagsisimula sa pananampalataya ay nagtatapos sa tagumpay. Isaisip ang katotohanang ito.
Hindi binabalewala ng Diyos ang nababagabag na puso. Siya ay tumutugon sa tamang panahon, sa tamang paraan, nang may pagmamahal at layunin. Patuloy na maghanap, patuloy na manalangin, patuloy na maniwala, kahit na tila mahirap. Dahil ang parehong Diyos na nagdala sa iyo dito ay ang Diyos na susuportahan ka hanggang sa wakas. At kung nakipag-usa sa iyo ang mensaheng ito, iniimbitahan kitang mag-subscribe sa channel ngayon. Sa ganitong paraan, makakatanggap ka ng iba pang mga panalangin at mensahe ng pananampalataya tulad nito, na nagpapalakas sa kaluluwa at nagpapalusog sa espiritu. I-like ang video na ito kung naantig ang iyong puso. Iwanan ang iyong komento na nagsasabing "Amen," o ibahagi ang iyong patotoo, ang iyong kahilingan sa panalangin. Ako at ang aming buong komunidad ay manalangin kasama mo. At ibahagi ang video na ito sa isang taong dumaranas din ng mahihirap na oras. Maging isang channel ng tulong para sa isa pang buhay, tulad ng video na ito ay para sa iyo. Pagpalain ka nawa ng Diyos, ingatan ka at bigyan ka ng kapayapaan. Hanggang sa susunod na panalangin.